Hi guys, it's Megan Cecilia. Welcome back. For today's video, meron ako i-share sa inyo guys, pero huwag kayong maingay kasi alam nyo ba guys, first time ko magkaroon nito. Ayan, first time kong, pasensya na kayo sa daliri ko ha, kasi may ano siya, may something yan, nagkukulay. So first time kong makagamit nito guys. First time ko rin magkaroon nito and dahil nga hampas lupa ko, huwag kayong maingay guys ha. Dahil nga hampas lupa ako, hindi ko siya mabasa. Sinearch ko pa talaga kung paano siya basahin. So, ito po ay, ayan. Saan ba yung pangalan niya? Ayan. Yves Rocher pala siya. Yves Rocher. Ito po siya, ano guys, ang bango nito guys. Super fresh, super clean ang amoy niya. Olive and petit grain. Olive petit grain. Ayun, ganun pala siya. And this is Broom Perfume. Ha? Perfume mist. Ito na lang babasahin ko kasi hindi ko mabasa talaga yung iba. Perfume mist po to siya guys for body and hair spray. So, na-try ko siya guys. Ang bango niya. Ang bango niya. Ang bango. Napakabango niya guys. Sobra. Alam niyo yung amoy niya na fresh ka lang. Alam mo yung amoy niya na kapag naamoy ka eh, parang sarap mong kainin. Parang ganun. Oo, parang ganun yung dating niya kapag naamoy ka ng... Hindi. Pag naamoy ka ng isang tao na, halimbawa, mapapamahal talaga siya sa'yo. Oo. Kapag naamoy, charot, joke lang yung <laughs> sinasabi ko. Pero, ang bango niya, guys. Yung galing ako sa live, kaya nag-oily ako. Pasensya na kayo. Alam niyo guys, minsan pag nagbo-vlog ako, hindi ako nag-aayos. Bahala kayo dyan, mga tumitingin sa... So, ayan siya guys. Ngayon ko lang naman na-encounter to. Kung hindi pa ako pinadalhan ng Yves Rocher na ito, eh, hindi talaga ako magkakaroon. And this is Yves Rocher Philippines. <laughs> Padala lang nila sa akin to guys. And gusto kong i-share sa inyo. Kung gusto nyong bumili nito, ilalagay ko na lang yung link nito sa ating comment section. So, kaya gusto kong i-share sa inyo guys kasi dito ko nahirapan talagang basahin yung Yves Rocher na yun. Yves Rocher pala, kung paano siya basahin. Guys, ang bango nito. 100 ml lang ito actually. 100 ml lang siya. And ang price nito guys, 449 pesos. Ganito siya kalaki. Actually, nakikita ko naman to sa Watsons, nakikita ko sa mall. Hindi ko pinapansin kasi ang mahal dun eh, 1,000 mahigit eh. Oo, 1,000 mahigit guys. And then, itong ganito kaliit, 699 po to dun. Pero sa TikTok shop guys, palibasa ka kasi naka-direct tayo kay Yves Rocher Philippines eh, 449. 449 pesos siya guys. And kung gusto niyo bumili nito guys, kung gusto niyo mag-amoy rich na masarap, Mag-Yves Rocher kayo. Oo. Sinasabi ko sa inyo guys, ganun ko siya i-describe. Masarap. Amoy mayaman. Amoy expensive. <laughs> Char, may ganun. Pero hindi totoo talaga siya guys. Maganda to. And Yves Rocher, marami siyang ano, marami siyang klase. Meron siyang may iba't iba, basta iba't ibang products nila, pampa-beauty, ganun. Pero ito yung napili ko na, ito yung pinili ko na ipadala nila sa akin. And this is sponsored by Yves Rocher Philippines. Ito lang yung napili ko. Kasi nga, hindi ko pa sila kabisado, hindi ko pa kilala kung ano yung Yves Rocher. Akala ko nga pang ano to eh, pampaganda ng hair. Yung pala, mist. Yun, mist. Ay, nako, ewan ko ba sa sarili ko. Pero, at least, naging totoo ako sa sarili ko na isa akong hampas lupa, ignorante, ganun. Pero yung pagiging ignorante ko, alam niyo yun, sinishare ko sa ibang tao, sinishow up ko sa ibang tao, or talagang inaamin ko sa ibang tao na ganito ako. Kaya siguro, ano, na ano sa akin yung mga tao. Kasi may mga nai-influensyahan akong mga tao na sa pagiging vocal ko na ganito ako katotoo, eh, naging ganun din sila sa sarili nila. Kasi alam nyo guys, the truth <laughs> will set you free. 'Diba? Sarap huminga kaya pag hindi ka sinungaling. Alam niyo yun? Walang kakonsensya pag natutulog ka. Pag hindi ka sinungaling. At saka isa pa, pag sinungaling tayo, eh, mahirap. Diba? Mahirap gampanan kapag nagfi-feeling tayo. Diba? So, ito ngayon. Hindi tayo magfi-feeling dito. Napakabango talaga mga mi. Oo. Kung gusto mo mag-feeling, eh, lubos-lubusin mo na bumili ka nito. Nasa comment section ang link nito. Bye!